Matapos mag-break dahil sa pandemic, all set na ang gaganaping Asian Games sa Hangzhou, China na magsisimula ngayong September twenty-four. Pero bago yan, silipin muna natin ang naging kampanya ng Philippine team sa Quadrennial Meet sa Indonesia noong twenty eighteen. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Apat na gold, dalawang silver at labinlimang bronze. Kabuang dalawamput isang medalya ang naiuwi ng Philippine team sa twenty eighteen Asian Games na ginanap sa Jakarta at Palembang, Indonesia. Pinangunahan ng kalaunay magiging first Filipina Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo ang kampanya ng national squad matapos niyang makuha ang buena manong ginto ng bansa sa weightlifting. Ngayong taon, target ng Zamboanga native na si Diaz Naranjo na muling makakuha ng ginto sa Asiad sa kanyang pagsabak sa mas mabigat na under fifty-nine kilogram category. Malaking kawalan naman para sa Pilipinas ang paglipat ng twenty-two-year-old golfer na si Yuka Saso sa Japan na matatandaang nakasungkit ng dalawang ginto sa nakaraang edisyon ng Quadrennial Meet. Magbabalik din ngayong taon ang Filipina skateboarder na si Margielyn Didal na naibulsa ang makasaysayang unang ginto ng bansa sa larangan ng skateboarding sa Asian Games. Kumpara naman sa two hundred seventy-two na atletang naglaro sa thirty-one sports noong twenty eighteen, kinumpirma naman ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino sa Philippine Sports Writers Association Forum nitong Mayo na halos apat na daang atleta ang magiging kinatawan ng bansa sa Hangzhou, China na layong basagin ang medal output ng Pilipinas sa Indonesia.
Sigurado malalampasan natin yun. Ayoko pang sabihin yun. Sigurado malalampasan natin yun. Dalawang tao lang katapat nun. May nakatago ka pang weightlifting, may nakatago ka pang boxing, uh, may nakatago ka pang mag-iiba na yung timpla ng wrestling, judo, and, and others, di ba?
Kabilang pa sa mga bigating atleta na inaasahang makakapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas ay ang world's second-ranked pole vaulter na si E J Obiena, two-time Olympic gold medalist swimmer Kayla Sanchez at Filipina tennis prodigy na si Alex Eala. Daryl Oclares para sa Bayan.